Di ba ang trabaho mo sa V I P?
Opo.
Kaya naman.
Tin tinitiis ko lang po yung sakit. Wala po tayong magawa, talagang ganun.
Ano-ano na po napagawa niyo dito, sir?
Bali po yung sa mga Chiro po, saka yung sa sa mga P T po.
Oo.
Wala naman pong nangyari.
Kahit konting improvement, wala.
Wala po.
Okay, so dagdag information lang. Mismong asawa yung nagsabi. Ang sabi daw po sa ospital, wala na daw pong pag-asa yung, yung sakit ni sir. Okay, so dagdag information lang. Mismong asawa yung nagsabi. Ang sabi daw po sa ospital, wala na daw pong pag-asa yung, yung sakit ni sir.
Lakad ka kuya hanggang dun po sa may drainage. Tapos balik po. Balik ka kuya!
So, magandang gabi, umaga po. Uh, proud to present ang customer po namin. Nakaka-proud lang kasi, ang hawak po natin ngayon. Ah, uh, police po, police. From, bakit may iba pa bang branch?
Okay na ako dito.
P N P po si Sir, P N P. Bossing, na paano ka?
Three years ago po, meron akong nararamdaman na parang kumukuryente dito sa kaliwa.
Yes po.
Tapos pagka po nakatayo ako, parang saglit lang nangangalay na.
Mm.
Tapos three months ago, nag-gym po ako nun. May tumunog po sa likod ko. Doon na po nag-trigger na halos hindi na ako makalakad, hindi na ako makatayo. Hanggang ngayon po.
Yung pagkatabingi po ni Sir, kailan pa po to?
Ito lang po lately nung napansin, napansin ko po na parang lagi na ako nakatabingi. Kahit naghuhugas ako sa lababo, nakatabingi ako. Nagtututbrush ako, nakatabingi. Paglakad ko, tabingi.
Paano yun, sir? Di ba ang trabaho mo sa V I P?
Opo.
Kaya naman.
Tin tinitiis ko lang po yung sakit. Wala po tayong magawa, talagang ganun.
Pagtakbuhan, hindi nahuli ka na.
Makakatakbo pa, pero may, mab, ano lang, mabagal lang.
Pumasok na yung inaanak ko. Pumasok na yung inaanak.
Okay, sige. Okay. Ulitin ko ha, sa lahat po ng tabingi, malabo yung makuha ng isang session. Pero may nakukuha kasi talaga eh. I-generalize na lang natin, hindi talaga siya nakukuha ng one shot ha. Ah, sir, pwede po kayong tumayo dito, sir. Para naging masarap maging manghihilot, bubugbugin mo na, babayaran ka pa eh. Sir, tanggal.
Joke pa yun.
Oo, makita sa video.
Kita dyan, friend.
Tingnan mo yung tiyan mo, Ayun ako eh.
Sir, harap ka sa akin, sir.
Ayun.
Diyan, oh. Friend, tutok.
Sabi yung pulis dati? Hirap maglakad.
Hindi, pulis siya. Pulis siya, sir.
Hindi, hirap maglakad na.
May video to sa akin yun, ng ano, friend. Na, na meron yan. Tara, bossing. Dapa. So, ito, ito pa, dagdag information.
Oh, diretso na.
Sir,
Yeah.
No?
ano-ano na po napagawa niyo dito, sir?
Bali po yung sa mga Cairo po, saka yung sa sa mga P T po.
Ako, ko.
Oo.
Wala naman pong nangyari.
Kahit konting improvement, wala.
Wala po.
Gusto mo improvement, sir, mamaya.
Papwat.
Pulis to.
Yes, yan.
Oo. Sarap ulo ko.
Baka may barya na dala.
Meron nga, nandun daw sa aquarium.
Yo.
Ilayo niyo na yung aquarium para ilipat niya din.
Ngayon, magdadalawa kami ng kamay.
Tabi-tabi niya talaga, be. Sir, taas mo sir kamay mo, sir. Marvin. Si sir, parang Superman.
Huh? Ano yun?
Eh, baluktot dito, be. Tapos bumaluktot ulit dito.
Ngipin.
Tatlong bali yan. Get, tira. Ito muna unahin niyo. Teka lang, Bin. Hindi pwedeng umatak din. Dala-dalawa talaga. Get, tira.
Saan ako?
Diyan. Get, tira.
Oo, oh, ako na yung tumuka. Tinatawa ko siya pag kumaitim daw yung kilikili.
Pakita mo, boy. Taas ng tap, tapang mo mag ano, tapang mo magsandong. Itim naman ang kilikili mo.
Ano ba Pwede sir.
Ay.
Last na yun, ta.
Pasok ka na.
Sama ng pakiramdam mo, Fern?
Uy, lumapit. Lumapit.
Tumama sa ilong mo kaya pa na namamaga.
Pa, Bin, paangat ako, Bin.
Hindi pag may bagong motor eh.
Namamaga.
Ayun, o, di ba lumusot? Kahapon nakaranas tayo ng dalawang bali. Ito naman na-upgrade, tatlo.
Pero ko apat.
Teka. Ayan. O, pantay na itong ilalim. Balik dito.
Ngayon.
Ito, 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 itong part na to. Masyadong malalim yung gitna.
Okay, tatlo.
Asan yung isa dyan?
Sa gitna.
Hindi.
Pinalabas mo namin. Minsan may pakinabang pala yung pagkakabasa ng kamay, eh, no? Nabubura. Ang tawag daw sa sakit ni sir, ano daw? Spondylosis. Dikit-dikit po to.
Lumbar spondylosis.
Pero,
Kuya, wala ka na nararamdaman sa likod.
Saka isasama na rin natin to kasi baka makuha namin to ng one shot.
Yaman.
Isasama ko lang sa yabang ng grupo namin.
Basketball lang ako.
Pern, tutok mo kay tatay.
Oo.
sixteen years old na.
Makikita ko.
Tatay, ilan taon yung sakit mo?
twenty years, nahulog ako sa upuan.
Ay, twenty-one.
Kamusta na?
Ay wala, naglalaro na ako basketball eh.
Yun.
Twice a week, papawis ako.
Papawis ka na lang ngayon basketball.
Pero naka-brace ah. Naka-lumbar support ako. Hindi
Pwede na yan. Ilaban mo na yan. Matigas na yan sa loob.
Ayoko eh, baka bumigay.
Pag bumigay, balik ka ulit.
<laughs> Maintenance na lang. Pag may naramdaman, takbo.
Balik-balik.
Balik-balik. Eh, taas na ko eh, gagawin sa'yo ko.
Kuya, nananira ng
Kaya galit sa amin si Larva eh.
Kuya.
Okay, tira! Tira! Bomba! Paul! Bin! Palawagin niyo rin.
Ay, luwag eh.
Tay, baka kita yung kilikili ko dyan, tay.
Ano yung katawan niya, ganun no? Dapat nakaluwa.
Di na maitim.
Ano Ano
Brown.
Makulimlim.
Ganyan tatanga ako dati. Hindi yung tiyan ko. Ngayon nung ginamot ako, lumuwa yung tiyan ko.
Tira pa, isa pa.
Hindi rin talaga nakaluwa.
Sakit di ako na.
Kasi nga ganun.
Gusto ng utos ah.
Parang ano lang na po siya eh, no?
Hindi, no.
Pag ganyan daw, may darating na bagyo eh.
Hindi ko nakakulong kay Tel
Makulimlim eh, no?
Kaysa po kanina.
Limlim mo ya. Ang alam ko, summer lang eh.
Baka na tayo matuloy sa ano Batangas niyan.
Hindi yan.
Ma makulimlim.
Huwag ka magsando ah.
Hindi ako magtato.
Kanina kasi, coke pa.
Ako, huwag na ako nagkuko.
Wala pa.
Ngayon lang!
Wala nang pambili.
Kaya nyo ah. Baka hindi na kaya.
Hindi mo na nagkuko.
Sa soft drinks ba nakakuha yan?
Hindi yan.
Oo.
Saksa na to.
Sinipsip mo pa yung Rexona, gago.
Tingin nga, tingin. Patingin.
Kaya
Maitim talaga.
Hindi, ganun ko lang.
Huwag na!
pag-video lang yun.
Nanidyo pa ng tunay, no?
Ano, ano ko, likod ko talaga. Kala niyo maghilot sa akin.
Mas masakit. Mas, ay wala. Mas masakit pag walang likod.
Bumigay yung mga dish. Ay, isa din dahilan yun.
Okay. Mm. Pumasok, boy.
Ah.
Sir, harapan sir sa asawa mo, sir. Tapos, umamin na po kayo.
Wag na!
Kulit ko nga kanina.
Tapos na aminan, boss.
Uy!
Nahuli na ba?
Mm.
Hala, ganyan daw pag pulis eh.
Ano sabi mo?
Ano to, Jojo, Jojo mo, ano to ma'am? Jojo duty ba?
P I P si sir, sa V I P.
As baby siya?
Mayor.
Mayor? Paano, paano pag binaril mayor, di ka makatakbo.
Napakas na.
Kanina. Tingnan natin.
Sino ano, mayor niya meron Ay, come on.
Obando. Shout out po kay Mayor.
Uy.
Kilala mo?
Kami po, hindi. Kami po bahala sa, ba sa bata niyo, sir. Pagbalik niya dyan, kaya na niyang itulak yung City Hall. <laughs> Sir, taas mo kasi kamay mo, sir.
Kumakain ka nga ng kambing eh.
D N! Wala pa, may maiiwan tabingi yan. Pero yung pinakapuno nakuha na. Yung pinakamalala. Siguro ito, itong sinasabi ni sir, ito siguro yung lumang pilay. Kasi di ba kwento niya, three years ago sumakit, tapos bumalik lang, mas matindi na.
Oo.
Okay, so dagdag information lang. Mismong asawa yung nagsabi. Ang sabi daw po sa ospital, wala na daw pong pag-asa yung, yung sakit ni sir. Uh, nagpapapiti na lang daw po para, alam mo yun, ma-prevent yung, ma-prevent ba?
Yung pain.
O, uh, ma-prevent.
Matanggal yung pain.
Uh, yun daw. Pero, uh, total cured, wala na daw. Sa ospital daw, sa doktor daw po nagsabi sa K P T. Sa akin, kaya pa yan. Manghihilot ako, hindi naman ako P T. Pag may ganito kayo case ha, hindi pa to okay. May tira pa to. Sa tatlong malala, dalawa yung naibalik. Ah, pakita namin mamaya. Ngayon na nga. Shi!
Si John Paul na para ano mabigat.
Paul! Bigay mo nga yung bigat mo, boy.
Spider-Man nakaready na. Ang itim
Ay, pa.
Sir, may masakit?
na kilikili.
Sir?
Wala.
Wala?
Kanina, yung pag, pag ano niya meron. Pero,
Pagdiin niya lang. Ano to, sir? Masakit, mabigat lang.
mabigat. Kanina, nung unang pag ano niya meron. Pero ngayon,
Okay, boy. Bitaw. Isa pa ulit.
<laughs> Walang ba yung mukha?
Andyan pa?
wala na.
Tingnan kilikili mo kita sa camera, gago.
Ang araw sa bintana dito sa loob ng dilim.
Pakulimlim.
Uy, itong ano pa pa?
Uunahan ko na kayo, ha?
Freezer, support ah.
Papan.
Unahan ko na kayo. Hindi pa to okay, pero malaki lang improvement.
Tatlong buwan.
Doon lang muna tayo, ha?
Ligo lang, tsaka ano, ligo, tsaka tulog, tanggal.
Oh, so, so paano? Diyan muna kayo. Ah, pakita namin, pagpahingayin lang muna namin, ha? Oh, pulis na po yung mismo kaharap ko.
Alam mo yung kailangan tuna na hotdog.
Ah, proud to say, no advance payment, ang checking in booking libre yun, ang bayad
Pag matutulog ka,
Nag-ano mo?
pagtapos mahilot. So, okay lang sa mga gumaling, God bless sa lahat.
kailangan nakapatong na yun.
Sir, sa kabila.
Sir, sir, dito sir. Dito ka harap.
Upo.
Asan na siya?
Tayo kayo, sir.
Hmm, kanina yan.
Oo, gusto mo tumayo. Harap ka sa akin, sir.
Kanina eh. Kanina hindi ka nakakatayo eh.
Konti. Konti pa.
Hindi, hindi pa yan. Siyempre hindi pa yan. May magic pa tayo dyan. Sir, upo ka dito, sir, ten minutes. Marvin, dyan, ay, Hershey, John Paul, ipitin nyo.
Ipitin niyo na, Paul.
Sa balikat ka, Paul. Sa balikat ka. Iyan.
Yan.
Oh, so...
Hindi po ba yan?
Pero may tabingi pa kasi sa loob eh. Masakit, sir, pag ginaganyan.
Yan mo, high roof.
So, dyan muna kayo. Pagpahingay muna natin. Una, una ko na kayo ha. May tira yan, may tira. May hindi ako naipasok eh. Matigas. Yun yung three years siguro. Sir, question. Y- di ba sabi mo three years na yan? Ano yun, three years lumala o before the three years may nararamdaman ka pang iba?
Meron na nararamdaman yun.
Sabi ko na eh. Kasi kung three years lang, maiba, madali pa eh.
Mm.
Ilang taon na yun, sir, yung nararamdaman mo?
Siguro yun yung simpleng pangangalay ko dati eh.
Mga ilang taon na yun, sir?
Yun nga, mga siguro mga since two thousand eighteen, mga ganon.
Ayun. Yun. Kaya hindi siya maibalik. Subukan na ito, mama eh. Subukan na yung kamay ko eh. Yung mga five years pababa, nakukuha ko talaga ng ano eh.
Isang
Sungkitan talaga na malala eh. Kung hindi man makuha talaga, kung less than five years, laki talaga ng improvement, hindi dapat ganito.
Ang sakit oh.
So paano, dyan muna kayo, pagpahingay muna namin ha. God bless po. Talaga tissue.
Sakit ako na ano.
Kamusta po, Pearl?
Lang
Konti pa. Medyo kon, kon may konti, konti.
Finish.
Bossing, tayo ka ng kaya mo lang, nice.
Konti pa. Medyo pa ganun siya.
Konti-konti na lang, no? Sir, talikod ka nga, sir. Oh, sabi ko na eh, maiiwan tong buwisit na to eh. Diyan, yun oh.
Palto sa'yo.
Hindi talaga maibalik eh. Kaya di, tamo, pansinin mo, dun bumaluktot.
Mm.
Mm, ito yung pag ganun siya.
Dito.
Ayan, kanyang guhit oh.
Hmm, dyan bumaluktot eh, yung hindi, na, hindi namin maibalik eh.
Eh. Ah.
Pero kanina kasi aabot hanggang dito. Tamo to pumantay, tas ito bumaluktot.
Mm.
Wala, wala tayong magagawa.
Ah.
Ano, may tira, may tira. Ah, natanong ko si sir, kasi usually kaya namin ibalik ng less than five years ng one shot.
Eh.
Pero ito, sabi ko, nakailang attempt na hindi pa rin maibalik. Na-discover namin na since two thousand eighteen pa daw talaga yung sakit.
Mm.
So, abangan nyo na lang, hindi pa siya pang post, pero ang isa sa iyayabang natin, pangit yung lakad niya, di ba? Bis ka. Hindi ko to ipapost, hindi pa to ipapost. Improvement pa lang.
Hindi gaano naman.
Ano, bossing? Kamusta?
Okay lang po, importante po.
Uh, ipasok ng ano, ipasok ng isahan. Sir, lakad kasi doon sa may pula, tapos balik sa kabila. Okay na yung lakad niya, okay na.
Okay na ako niya.
Sir, balik sir! Di na ako magtatanong. Kitang-kita sa lakad. Hindi ka na padukdok.
Mm, hindi na.
Okay lang po.
Hindi na sir, hindi na.
Opo. Ah, welcome po lahat ng tropa sa P N P, A F P, sa lahat po ng government offices. Welcome po kayo dito, ha? Si sir po, isang session pa lang, pasensya na po, hindi nakuha. Tara, sir.
So, ah, uh, yung first session po ni Sir sa Antipolo po, second session niya po ngayon na, hindi na po namin kinuhaan yung second session ni Sir. Yung first session, kita nyo naman kung gaano kalala. Pag naglalakad ng malayo, kailangan pang naka, ganun sa asawa.
Hmm.
Ano yun, sir? Di ka makalakad talaga ng malayo.
Oo, masakit talaga. Saka tabingi yung lakad ko nun eh. Gawa nung tagilid yung likod ko.
Ilang buwan yan, sir? Nasa masakit?
Three months.
Napacheck up po yan.
Sa marami, ospital, sa sa mga chiropractor.
Oo.
Pero walang, hindi, hindi nila nakukuha eh. Hindi nila napapagaling. Andun yung ngalay eh. Yung tatayo ka lang, twenty seconds lang ngalay ka na.
Oo. Alam mo ba kung gaano ito katagal na nakatayo? Pag nakita niyo siya ngayon, nagpapalakad-lakad na nga ng ganun eh. Pero kailangan kasi talaga, ano tayo, uh, transparent tayo sa mga tao. So, three months po, nagpunta na po sa ospital, nagpa-chiro, nagpa-P T. Nakailang session kasi sa P T?
Walo. Walong session.
Sa Chiro,
Sa Cairo, apat. Tapos marami ng iba na pinuntahan.
second session. Pangalawang session pa lang to. Aamin ako na mas, na, sasabihin ko yung totoo ha. Uh, may tira pa to. Konting-konti. Saka hindi kami mag, hindi kami magpo-post kapag hindi pa sinabi ng customer na pang-post na. Pero sabi kasi ni sir, pwede na to. Two session lang to ha. Lakad tayo sir sa class. Dating pilay. Dating pilay. Parang huwag mo masyado ipakita yung mga tao, baka may magalit na naman sa atin. Pilay.
Dati tumutukod ako dito eh. Pagkabababa, tutukod.
Ay.
Oh, game? Ah, sir, teka lang ha. Parang hanggang doon lang pa rin sa may bakod.
Mm. Ayan o. Oh.
Radyo na. Sir, lakad ka sir hanggang sa bakod, sir. Tapos balik sa akin, sir.
Si Kuya, ano sa Ay, yung kasabay ko.
Mm-mm. Di, di ba ano siya, nakaganon na sa asawa?
Sabay ko siya. Nasaan si ate?
Nag-dipple daw.
Ah.
Sige, ako na, sir.
Sir, tara sir!
Babae.
Hirap na hirap yan.
Ang tabingi yung ganito.
Eh, ang yabang. Sir, nung first session mo, ah, pahinto mo muna po ng sound ah. Ito, lady. Nung first session mo, sabi mo sa akin, hindi pa pang post.
Hmm.
Ngayon, tanungin kita, pang post na to, hindi pa?
Pwede. Pwede. Pwede na. Kasi nakakalakad na ako eh.
Oo. Teka lang, teka dito, sir. May batang umiiyak. Sir, parang hindi na tayo pa. Pasensya na po, may umiiyak na ng bata. Sir, di ba napacheck up ka sa ospital?
Hmm.
Anong sabing sakit mo daw?
Lumbar spondylosis.
Ah, pag may ganun kayong sakit, lahat po kayo welcome dito.
So, narinig nyo naman kung ano yung tawag sa sakit ni Sir. If ever na may mga sakit kayo dyan out there. Uh, first video po namin to sa Bulacan. Welcome po kayo lahat dito. May pera man o wala, check nyo muna kasi yung grupo. So, proud to present po, si Sir po. Pulis yan. Binugbog na namin, binayaran pa kami. <laughs> Shout out po sa mga tiga Bulacan. Uh, nasa Road one na po kami. Anong barangay ito, sir? Minuyan?
Minuyan.
Minuyan.
Minuyan proper.
Oo. So, welcome po dito kay dito po. Dito na po ang ano natin, ang lugar natin. Huwag na po kayo pumunta sa Antipolo. So, God bless po sa lahat. Kita-kita tayo. Please, walang advance payment. Ang checking in booking libre yun. Ang bayad, ang bayad pagtapos mahilot. Ito, uh, gawin, gamitin ko na itong platform ha. Kasi si Sir Pulis to. Tanungin na natin, Sir, may hiningi ba kaming advance?
Wala.
Oh, wala. Ang bayad pagtapos mahilot. Please, walang mag, walang mag-a-advance ha. Pag may nanghingi ng advance, scam yun, hindi po kami. God bless po sa lahat. Team Tonyo para sa inyo. Tara, sir.